Okay, let's continue guys. Punta muna tayo doon sa ano, sa farm na tinatrabaho namin. Ang mainit pa around magna. Medyo mainit pa rin. Yung maingay dyan, may nagtatrabaho kasi sa ano, nagtatraktor ang tawag dyan. Yung pamungkal ng ano, ng lupa para maging ganito siya. Matumba yung mga uh, ano ng palay, yung stems niya para malanta at maging fertilizer na rin kasi start na ng pagtatrabaho dito sa farm. So ganyan talaga yan ang gawin nila. Pero mainit pa rin. Sophie, bilisan mo. Yan, yung mga saging na tinanim namin. Tapos may kawayan. Yan. Laki ng kawayan. Puno ng kawayan. Mais pa rin. As usual. Kasi gamit na gamit yan sa ano, pakain sa mga hayop. At gawin na rin ano, kanin. And then this is a very close look ng ating suba dito. Or sapa na malaki. Yan. Ah, yan. Malalim yan. So here we go. Sophie, saan ka ba? Ayan si Sophie. Sophie! Huwag kang mang-iwan. Uy! Sophie! <laughs> Nandun sa paa. Nandun sa paa ko, guys. Sophie! Ayan. Sorry na kung medyo maano yung magalaw yung video natin kasi naglalakad tayo. Ang init. Ang dali ko maitim talaga dito. Kasi hindi ako makampante sa bahay lang eh. Hindi ko talaga ano, hilig yung magstay sa bahay lang. Walang ginagawa. Kahit gumala or ano. <laughs> Pakita. Sophie! Sophie! <laughs> Ayan. Pakita mo mukha mo, Sophie. Sophie! <laughs> Ah, binabangga ako ni Sophie.
Napaka-peaceful talaga dito sa ano, sa farm. Kaya ko mabuhay dito. Basta meron ng wifi, tubig at kuryente. Sophie! Bye, Sophie! Bye-bye! <laughs> So, malapit na tayo doon sa tinatrabaho namin. Ayun guys, yung may bahay doon na sobrang liit tingnan. Yun. Yun na bahay. Okay, bilisan natin sa paglakad-lakad. Bilisan natin sa paglakad. So, minsan kapag pagod na ako sa ano, sa buhay sa syudad, na nakatunganga lang, ito, balik tayo sa bukid. Kasi dito ako lumaki. Yan. Namimingwit ako guys. Most of my free time, nung bata pa ako, tumutulong sa sakahan, sa pananim namin, at runner kapag ah, may kailangan bilhin. Ayun. Ganyan po ang view dito. Ayan. Doon yung bahay ng lolo ko. Ito yung trabaho namin. Ayan. Ito si Father. Wala ko ang ginagawa niya. Sophie! <laughs> Naiwan. Naiwan na. Ang gaga. Sophie! Ayun, naiwan. Uh, iwan ko bakit di siya gumagalaw. Oh, naiwan na talaga. <laughs> Tamang cover lang guys. Makarating din tayo doon. Sino kaya doon sa ano? Ayan. Hindi pa sa start magtrabaho yung iba kaya dry pa. Wala, marami pa mga damo. Yung iba. Natuto yan. Na-tractor na yan. Hello! Sana hindi mahulog. Halika. Ayaw diha kay Lapok. Ayaw diha! Subi! Subi! <laughs> Doon siya sa ano? Sa may dumaan. Wala, ayaw diha! Subi! Ayaw diha! Ayaw lagi! Ah! Ang kulit. <laughs> Doon talaga siya sa putikan gustong dumaan.
<laughs> Malapit kami makarating. Masyadong mainit. Ayun ang bahay guys. Sa tiyuhin ko yan. Doon. Doon din ano. Doon yung lupa na trabaho namin. Ayun si Mama at si Papa. Ano? Ang init. Isa na di ma? Ah, siya daw.
So guys, nakarating na rin kami dito sa aming lupang sakahan and uh, meron kaming hinarvest na second na uh, bunga ng rice, yung tinatawag na subing sa amin. Yung pangalawang bunga after mag-harvest, kapag may tubig pa yung lupang sakahan tapos maganda yung weather, so mamumunga pa rin yan second time around. So mas mabilis na lang siya mamunga. And then uh, yun ang in-harvest namin kapag mahinog na para ano, pwede siyang gawing bigas. Uh, mas healthier na option kasi wala gaanong mga medisina. And then pwede rin siyang pang ano, pang konsumo lang. So sa hard work nila, uh, naka parang isang sako na rin yan na worth ng mga ano, palay. So at least may extra pang konsumo kasi naging failure kasi yung uh, harvest namin last time dahil sa army worms. So instead of around one hundred twenty sacks, uh, it, it lowers down to around twenty-six sacks na lang talaga yung na-harvest dahil sa mga ano, mga pest sa ating sakahan. And then uh, tumulong na rin ako para mapadali yung trabaho dyan kasi ano, mga alas tres na or alas kwatro ng hapon. And uh, you know, wala namang kaming ibang gawin dyan. And uh, nasa farm pa naman yung mga bibi, hindi pa yan umuwi kapag hindi pa masyadong madilim, around mga five thirty. Na medyo takip silim na, doon pa sila lalabas at umuwi. So hindi ko na talaga napigilan na maupo dyan sa ano, may sako ba yan? Kasi nakakapagod, nakakangalay kapag mataba. <laughs> Yan ang kapatid kong bunso na tinatawag namin Yoyo. And then Ito, uh, hindi naman siya masyadong mainit dyan kasi maraming mga puno, mahangin. So yan, ganyan lang talaga kasimple ang buhay sa bukid. And uh, masaya na kapag kasama mo yung father mo, yung mother mo, tapos yung kapatid mo. And kasi yung ibang sister ko nasa bahay lang kasi ano, may bata. Kaya ako lang yung pumunta dito, and then day off ko naman. So at least may silbi naman yung araw ko. Mm. <laughs> Ang kulit, hindi ko na nakita na pasayaw-sayaw pala siya dyan. <laughs> So yan ang pinakabunso namin. So si Junior. Yan si Sophie, oh, nasa bandang unahan. Sobrang saya niya sa kakalaro dyan. Makita nyo lang mamaya magkaputik na yan. So hinayaan ko lang siya maglaro kasi ano, for me malinis naman yung nasa bukid kaysa nasa syudad. You know, kasi yung mga damo dyan, hindi naman siya nakaka, ano, yung lupa wala naman masyadong mga uh, viruses possibly na makakause ng health problems. So kampante naman ako. So ang tagal-tagal namin natapos dyan, uh, mga bandang five na talaga. Ayan, kinukunan ko ng mga uh, dahon ng mga palay para maiwan yung mga bunga. Kasi tapos niyan, lilinisan pa yan, or tinatawag ng, namin sa amin na palisan, para yung ano, ihuhulog mo sa hangin yung palay para ano, para mablow yung mga walang laman na mga buto. So ayan lang guys. Medyo nangitim na yung dahon niya kasi in-stack yan ng ilang days, hindi siya nalinisan agad, at mas madali siyang tanggalin yung buto kapag ano, medyo medyo nalalanta na kunti yung dahon ng palay kaysa sa bagong harvest pa tapos igigiok ang tawag dyan. Giok yung inaano sa paa para matanggal yung mga palay. Ang tigas eh, i-ano sa paa yung mga dahon na hindi pa masyadong nabubulok. So ayan lang guys, um, ganyan lang kita talaga kasi ang buhay, usap-usap lang, you know, sa, kahit may ginagawa para enjoy naman. So pakita ko rin sa inyo mamaya kung darating na yung mga bibi natin para makita nyo talaga sa video na ito kasi yan ang purpose ng ating pagpunta dito sa may bukid. Okay, so kap-, uh, sila mama at papa pupunta doon ng medyo maaga kasi ano, um, naglilinis rin ng palay, and then, uh, while waiting sa mga bibi, i-check kung kumpleto ba sila bago talaga sila pauwiin lahat. So, ayan. Ang galing ko maglinis, no, ng ano. <laughs> May talent talaga ako dyan kasi, uh, yan ang ginagawa ko noon nung bata pa ako, mga elementary days, kapag walang pera, uh, nang-harvest rin ako ng palay, nag, ano, nagtatrabaho sa, sa ano, bukid. Hindi naman masyadong ano, yung ano lang, voluntary work lang. So yung bagong nilabas na palay, you know, medyo green pa siya, pero matigas yan sa paa. And ang ayo, ang ayaw ko talaga sa palay kasi ano, makati siya. Allergic ako sa mga damo, sa mga palay. Kaya hindi talaga ako masyadong nagsis-, nagpupunta ng bukid kasi nag, nag-i-itchy yung ano ko, yung skin ko kapag nakakatapak ako ng mga damo, at lalong-lalo na yung mga palay, masyadong makati sa, sa skin. Hindi sa naman sa nag-iinarte, sensitive lang talaga yung skin ko. Tapos mabilis siya mag-peel after sa pangangati ng aking mga paa, yung mga kamay, nagpipil yung mga nagkasugat-sugat yung aking skin. Kaya hindi ako masyadong babad sa pag ano ng sa bukid, pagtatrabaho. At thankful rin ako kasi sa tulong ng aking lola na namayapa na, nakapagtapos ako sa pag-aaral, and then medyo magaan-gaan na yung trabaho natin sa awa ng Diyos. Nakakapag-work tayo sa ano, sa call center. Kaya nasa bahay lang ang trabaho, nakaupo lang, work at home. And then uh, I'm so grateful na kasi kahit papaano sana makatulong sa buhay na hindi na talaga ano, kailangan talaga magtrabaho doon sa mainit. Kasi masyadong mainit ang panahon ngayon. Ang init talaga dito sa amin, nakakapaso talaga. Hindi mo maintindihan yung init dito, parang boiling, nagbo-boil na. Mas mabuti pa doon sa ano, sa syudad. Nagsistay ako sa Cebu, yung init hindi masyadong ano, hindi masyadong masakit sa skin. I don't know because maraming buildings or mga, mga lilim.
Or, you know, kasi yung tinitirahan ko din doon ay maraming malaking kahoy. So, hindi siya masyadong mainit. Tapos elevated yung area. Kaya siguro. So, yan, pinapakita ko na sa inyo guys yung, yung tirahan ng bibi natin. So, mamaya pag uwi nila, papasok sila dyan voluntarily. Kasi parang sa, uh, simula pa lang ng pag, uh, pag, uh, hatch nila, yung maliit pa, natitrain na sila pumasok dyan. Kasi kapag mga around twelve to three A M na, mangingitlog yan ang mga bibi. So, ayun, pinapakita ko lang, ayan pala yung area na tinatrabaho namin sa may gilid ng malaking sapa dyan. And then si Sophie, sobrang saya niya. Nakawala siya sa ano. And then yan, it's already around five thirty-one P M at nagsisidatingan na talaga yung mga bibi natin guys. So konti pa lang yan, it's around three hundred plus. And then uh, hindi pa yan agad-agad papasok yung iba, nag-chill pa yan, nagkain-kain pa dyan kung ano makain nila. Hindi pa yan natatapos doon, no, yung ano nila. And then parang mag-reunion at tapos mag maghahabulan yan sila. Ayan. So medyo mahal yung itlog ng bibi ngayon. It's ranging from nine pesos to ten pesos. And then nangingitlog sila ng around ano na lang, kasi medyo wala na sila makain kasi magsa-start na magtatrabaho sa ano, tatamnan na ng palay. So yung eggs nila a day around two to three trays siguro. And then thirty-six ba ata yung nasa tray, hindi ko na count. Pero if you, you know, for around two to three days, makapag-earn ka na ng around five thousand pesos. Itlog lang yan ng bibi. So imagine how big it is. Ang laki ng income kapag marami, the more na marami or marami kang bibi, the more income you will get kasi maraming mangingitlog. So konti lang ang population ng mga lalaking bibi kasi yon sila yung mag, magbibigay ng binhi para mangitlog yung mga babae. And then konti lang, hindi masyadong marami kasi ano, hindi naman sila nangingitlog. So I think one is to ten ata or one is to twenty siguro.
Ayan. So, nagsistay lang yung iba dyan sa labas. So, make sure talaga na yung kulungan nila sa paggabi, uh, may mga maraming dahon doon ng palay para maging dry siya. Dapat hindi wet kasi mababasa yung mga itlog, hindi yun bibilhin. At kapag madumi naman, hindi naman bibilhin or nagka-crack. So, it's best talaga na kunin yung itlog sa ano, sa around three to four or five A M na kunin yung eggs kasi hindi pa yun nadudumihan. And then, hindi pa naaapakan ng mga bibi. Kasi kapag umaba, umaga ka na mangunguha ng itlog, for sure, magka-crack na yun kasi maglalaro na yan sila, maghahabulon na, very hyper na sila kasi they're ready to eat again the next day. So, ayan talaga. Oh, tingnan nyo guys. So, voluntary lang yan. Pumapasok na sila doon. And then later on, ipakita ko sa inyo kasi dadami na talaga yan sila sa looban. Okay, so, ang disadvantage lang ng pagbibihan kasi meron talagang mga months na hindi pa nag-aani, and then you have to travel very far. Uh, malayo, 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 around mga forty plus kilometers yung i-travel mo, or sa ibang mga barangay within our municipality, pwede mo doon i-travel kung may nag-aani. Pero hindi naman lahat ng may-ari na ng lupa gusto magpalagay ng mga bibi kasi uh, there are also uh, some uh, disadvantages kasi nasisira yung mga tinatawag naming semento, yung daanan na lupa sa giliran, yung pinapile na daanan, nasisira kasi yon, nalalanta kapag ma- palagi nababasa or naaapakan ng mga tao nagbabantay ng bibi kapag ano, na chine-check nila. So ayan, si Baby Sophie ang dumi-dumi na. And then nagkakaputik na talaga <laughs> guys. Nagpo-problema na naman ako kasi ang hirap ano, uh, yung pag-hygiene niya, ililigo na naman, sasabunan mo ng maayos para matanggal yung mga dumi sa kanyang balahibo. So ayan, dumami na talaga sila guys. Hindi, um, hindi pa yun sila natatapos yung pagkain nila dyan. So ayan.
Mm, ganyan sila kadami guys. Ayan, dumami na talaga sila sa loob. Ang akala ko nung una, ma- maliit lang puhunan sa pagbibihan. Malaki pala talaga kasi meron ka na option magpalaki ng bibi and there's no really assurance kasi uh, very fragile yung mga uh, maliliit nila. So dapat well taken care of talaga kasi pwedeng kainin ng aso or kapag hindi makakain, uh, mamamatayan sila. <laughs> Okay. And then, pwede ka rin bumili ng mga malalaki na yung naglilay ng eggs. Uh, one sixty to two hundred plus to twenty yung kada isa. So malaking halaga talaga. I thought na hindi masyadong malaki yung expenses sa pagbibihan. Ayun, malaki pala talaga. And then okay lang naman, mabalik naman return investment mo kapag uh, nag-aanihan na kasi marami silang makain. So hindi siya nangingitlog guys kapag hindi siya busog or um, kulang sa pagkain. Namamatay din sila kapag hindi nakakain na maayos. Yan talaga, or na nag, para silang napaparalyze at namamatay kapag kulang sa pagkain. So, you know, very careful talaga kapag magbibihan ka. And then, umuwi na talaga kami guys kasi ayaw namin magpa, pa, magpaano ng gabi, magpa, masyadong madilim, magpapagabi kasi masyadong madilim yung mga, yung, yung flashlight namin parang isa or dalawa lang. And then, umuwi na lang kami ng, muna na talaga kami umuwi. Dito, kinuha ko sana yung bag ng kapatid ko pero ayaw niya talaga eh. Di. Siyang nagdadala niyan. So, sabi niya kaya lang, kaya lang niya naman. So, walang, walang, walang issue. So, ayun, naghabulan pa nga sila kanina. So, ayan guys. Excited na kami umuwi kasi wala nang init guys, malamig ng panahon. Ayun, naghabulan pa nga. <laughs> Ang saya-saya talaga ni Sophie kapag pinapakawalan siya. And then, uh, medyo nawo-worry ako konti kasi hindi siya sanay na gumagala. Yung, you know, mahabang lakaran or nakakapagod na mga ano, ginagawa. But thankful naman ako kasi pag uwi namin, uh, kumain siya na maayos kasi happy siya. Kapag happy siya, kumakain yan. Pero kapag stress yan, bored na bored, hindi yan kakain. So yan talaga. Very moody siya. And then, uh, maaga siya nakatulog kasi napagod. Tingnan mo naman naman dyan, masyado siyang malagkit. Ayan guys, so dito yung dinadaanan namin kanina. Tapos pinatanggalan ko na Tali kasi ano, kasi baka maano ko siya sa, ay, hindi pala tinanggal, hindi lang <laughs> sa liigan. Kasi para makagalaw siya ng maayos. Oh, tapos na ano pa talaga siya sa may putik na naman. Ayan, tinawag ko and then sobrang putik na niya guys. Hindi na talaga mapigilan ang pagiging hyper niya. Hanggang pinatanggal ko talaga yung ano sa kanyang liog, uh, lieg. At natakot din ako dyan sa kaka-hyper niya, baka mahulog siya sa may sapa dyan. Hindi ko ma-imagine kung paano siya kunin doon sa baba. So, very careful na lang talaga. Ayan guys, on the way na kami. So, dito ang daanan sa may gilid ng malaking sapa, sa may maisan or mais na mga pananim kami dumaan. Ayan. Mm, so, uh, it's weird lang kasi kumakain siya ng mga damo na iba dyan. So, ina, tinatawag ko talaga baka mapano siya sa mga damo dyan kung ano-ano na lang yung inaano niya, inaamoy at kinakain. Hindi kasi siya familiar sa mga ganitong mga you know, environment. Kaya naninibago siya. And takot din kami sa ahas kaya ano, umuwi kayo ng medyo maaga. Baka matuklaw tayo ng ahas dito sa daan, hindi natin makikita, matapakan natin. So yan lang talaga yung mag-careful ka lang talaga kasi masyadong madamo yung sa giliran kasi tinamnan ng mga saging. Baka may ahas dyan na lumabas. So wala tayong flashlight. So uwi na talaga ng ano. It's almost six p m pala. And then dito na kami sa may payag namin, doon sa inupuan ko kanina. Dumaan lang kami. And then uh, may sapa doon sa unahan. Tapos i-carry ko naman si Sophie para hindi siya ma mahulog doon. Marami kami tanglad dyan. Yung sarap sana mag, ano, magtanim ng gulay kasi wala pang vacant time. Ayan. May kawayan din na tanim. So may, malapit na pala ito matapos itong vlog natin kasi hindi ko na talaga carry. Um, binuhat ko na talaga si Sophie kasi sobrang ano na niya, yung pag ano ng kanyang bibig. Kasi parang pagod na pagod na, baka ma-high blood or stroke itong dog na to, kaya kinarry ko na lang talaga siya. And then ayaw ko talaga iwan ako <laughs> kasi medyo scary kapag madilim na. Pero ayun lang guys, uh, thank you for watching to my vlog again, and dito, uh, ito yung bunga niya.